Bakit niyo po kami pinatawag lahat dito? May problema po ba?
May nawawala akong mamahaling alahas. At malakas ang kutob ng loob ko na narito sa loob ng bahay ang nagnakaw nun.
Basta po ako, mahirap lang po ako. Pero hindi naman po ako gumagawa ng ganun.
Esme, ang ibig sabihin ni Lola Vic, lahat tayo suspect dito.
Tama si Cecilia. Wala naman tayong dapat ikatakot kung wala naman tayong kasalanan.
Halughugin ninyo ang bawat sulok ng mansyon na ito! Hindi kayo titigil hanggang hindi lumalabas ang alahas na yon. Naiintindihan niyo?
Senyora, wala naman po dito.
Wala rin po dito, senyora.
At wala rin po dito sa mga gamit niyo, senyora. Senyora, wala rin po dito sa mga gamit niyo.
Doña Victoria, yun lang naman po yung gamit namin dito.
May tiwala naman ako sa inyo, Mariana. Pasensya ka na sa abala, ha?
Walang anuman po yun. Gusto naman naming makatulong sa inyo.
Ay! Ano ba yan? Ano ba?
Ay, sorry ah, mga maduduming gamit po yan ni Nanay.
Ano yun?
Ay, ito po. Ay, parang alahas po siya. Necklace po. Parang... Ay, ito po ata yung nawawala ninyong alahas.